Hi guys! Hello guys! Good morning! Guys, subukan nga natin itong tinatawag nilang lazy rice. Kung anong lasa nito. So guys, itong aking pot ay mayroon ng bigas. Nahugasan ko na ito. So ayan. Ngayon lalagay natin yung toyo. And then, oyster sauce. Kalahati lang. Ayan. Then, itong ating sausage. So, depende sa inyo kung anong sausage yung ilalagay nyo. And then, itong ating mix na gulay. Ayan. So, tingnan natin kung anong lasa nito mamaya. Naku-curious lang akong gawin. Ayan. Tapos, lagyan natin ng oil. So, pwede ito sa mga nagmamadali, lalo na yung mga nagtatrabaho siguro. Ngayon, dahil dalawang takal lang naman yung bigas natin, lalagyan na natin ng dalawang takal na tubig. Natapon na. Ayan. Dalawang takal na tubig. Then, lulutuin natin to at maya-maya, pag kumulo na to, lalagay natin yung itlog. Ito yung kanin na may ulam na. <laughs> Diba? Isasalang na natin dito sa ating rice cooker. So, hintayin lang natin kumulo. Ilalagay natin yung itlog. Guys, kumulo na, oh. Ilagay natin yung itlog. So, guys, dalawang itlog lang yan. Yung isang itlog, dalawa yung pula. Ayan, takpan natin ulit. So, ito na guys, luto na guys. So, check natin kung success ang ating niluto. So, ito na. Oh, guys. Oy. Ito na nga siya, guys. Ito na siya. Wow. So, ayan na. Kain na tayo.
Sarap nga. So, yan lang muna guys. Thank you for watching. Guys, gawin nyo na to guys. Masarap. Kain na tayo guys. Bye-bye.